Okay, good morning, good morning mga kabro, mga sister. Ah, dito tayo ngayon sa ano, Barangay Balintad. Ah, sakop ng Baungon, Bukidnon. Ah, ito pala yung kalsada na bago. Yung nagkunik ng Iligan City at saka Cotabato City hanggang paikot na ito sa ah, Davao, Gensan, ganon. Ganon, ito yung kalsada bago to. Dito to dumaan sa Balintad, Baungon, Bukidnon. Ah, ah, ulitin ko, uh, good morning, good morning sa mga kapwa ko pala guardians sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa buong mundo. Kasi buong mundo na tayo mga kabro, hindi lang tayo basta-basta na organisasyon. Buong mundo na tayo. Uh, good morning, good morning. At saka kung sino man yung ano namumuno ngayon sa <clears throat> Guardians na nakapalit ng uncle ko, uh, si Liborio Abraham Hangaw. Sana bro, ipagpatuloy niyo lang yung magandang organisasyon natin para tuloy-tuloy lang tayo. Kahit wala na yung ano, pinaka number one natin na si Liborio Abraham Hangaw Junior Ayan. Ayan o. Ito tayo. Ayan tayo. Ayan tayo, ah, mga kabro. Ayan o. Ah, dito tayo ngayon sa Sit, ah, Barangay Balintad, Baungon, Bukidnon. Ayan, kikita niyo yan. Ayan. Ah, magandang view dyan. Ah, mga kabro, ito, dito tayo ngayon. Ano. Ito pala yung ano, ay yung ayun yun, makikita nyo yung sa kabila, yung bundok na kabila niyan. Yan ang ano, ah, sitio ah, Kalanganan, sakop ng San Vicente, Baungon, Bukidnon. Nakikita niyo, no? Ayan, di ba? Ayan. Ito. Ayun, ayun. Yung sa tapat niyan, yung doon nakikita niyo sa kabilang bundok, ano yun? Bundok ng ah, Kiliog, sakop ng Libona, Bukidnon. Ayun. Yung sa likod niyan, ano na yan? Cagayan de Oro City na yan, sa likod niyan. Ayan, andyan, sa likod. At saka yung nandoon, sa yung makikita niyo, kung may makikita kayong bundok doon, ano yon? Um, Sakop ng ano yon, Gingoog na yon. Ang layo na yon, Gingoog. Mm, Gingoog na yun. Ayan o. Dito, ito yung bundok ng Baungon, Bukidnon. Ayan o. Ayan. Ayan. Yan ang bundok ng Baungon, Bukidnon. Uh, yung area na yan dyan banda, yan banda, yun, yung yung street ng yung malaking puno ng kahoy dito, yung banda doon sa unahan, diyan yung plantation natin ng abaka. Diyan, marami tayong abaka diyan. Kung nakikita niyo yun sa mga videos ko, yung mga abaka nakikita niyo yan, yan ang area niyan, diyan banda. At saka yung mga marang, lansones, at saka yung abaka. Kasi yung abaka natin, ano, yung combination ng abaka natin, ano, kape. Yung kape para pa lilim ng abaka yon. Kaya double purpose yan. May abaka tayo, may kape na tayo. At saka ngayon, tiyempo ng ano ngayon, marang. Ang dami talagang marang yan. Kung sino yung gustong kumain ng marang, pumunta lang kayo dito, libre yung marang natin, ang dami. Mamaya, kakain na tayo ng marang mamaya. Na may marang doon natin, pinakuha natin. Ayan o, dyan banda. Grabe marang dyan. At saka yung lansones natin dyan, malalaki na. Sa October, mahinog na yan. November, ang lansones natin, grabe lansones dyan. Dami. Yan. Dyan. So ito, ito yung ano natin. Dito tayo. Uh, <clears throat> tingin-tingin lang tayo dito sa view natin kasi bukas na tayo ng ano, sunod na linggo pupunta dyan sa area natin. Dito muna tayo sa, kasi medyo umuulan-ulan. Kaya masama ang panahon. Yan. Yan. Oh. Salamat mga kapwa ko guardian. Uh, ulitin ko kung sino yung nagdumala ng guardians karon na iniwanan ng uncle ko. Ipagpatuloy niyo lang yan bro, mga kasister, para tuloy-tuloy lang yung ano natin, tuloy-tuloy lang yung organisasyon natin. Yung mga totoong guardians, kasi may iba dyan nagpa-guardians, guardians, hindi naman nila alam kung anong guardians eh. Yan. Basta na lang sila nagpatato. Tato lang ng tato, hindi nila alam kung ano yung guardians. Sumali sila, hindi nila, hindi nga nagbasta ng bylaws. Ang, ang hinahabol nila, may tato sila kasi guardian daw sila, pero hindi hindi yun. Hindi hindi ganyan ang guardians. Dapat guardians ka. Uh, alamin mo ang tungkulin mo bilang guardians.
Saka ka pumasok sa pagka-guardians. Kasi yung guardians hindi lang basta-basta na organisasyon to. Hindi lang to sa sa ano, hindi lang to sa Pilipinas. Sa buong mundo na tayo. Sa international tayo. So kung sino man yung nag-ano ngayon, mga kabro, mga sister, kung sino man yung nagdumala ngayon, bro, tuloy-tuloy lang yan. Sana <clears throat> mag-successful kayo. Yan lang mga kabro. Ah, dito lang tayo.